Sa TARLAC, dalawang motorsiklo nagsalpukan. Magbabalita si Jing Dizon.
Dalawang drivers ang iniulat na nasugatan sa banggaan na naganap sa Manila North Road, Barangay Cutcut second sa bayan ng Capas. Ang mga nasugatan sa naturang banggaan ay kinilala naman ni P O two Arthur Alsadon, traffic investigator na sina Leonard Perez, labing-siyam, driver ng uh, motorbike uh, X T one two five motorcycle at uh, isang uh, walang plate number ng uh, Sitio Malutong Gabon, Barangay Cutcut First ng naturang bayan. At uh, Jason De Guzman, thirty-three, driver naman ng Honda T M X one five five motorcycle ng Block ninety-seven, Lot ninety-five, Barangay Cristo Rey ng naturang din bayan. Sa pagsisiyasat ng pulisya patungo sa south direction ang microbike ng aksidente nitong masalpok sa likuran ng kasunod na Honda motorcycle. Ang dalawang nasabing drivers ay kaagad na isinugod sa ospital ng Capas upang lapatan ng kaukulang lunas. Mula sa TARLAC, ito si R H twenty-six, Jing Dizon ng D Z R H Network News, naglilingkod sa pagbabalita.